Damo dito na eh. Wi-Fi zone. Globe charging station. May bayad. Ha? Ay, free. <laughs> Ayaw tayong papasukin kung saan-saan na mag-i-exit, eh, pare-parehas lang naman. Only in the Philippines. May stricto masyado ang Philippine airport. Napakahigpit ng tao, pero pera lang, mukhang pera lang naman yung mga tao. Gusto nila may perang papalihim. Wala stick na mga
Ang higpit pero si Alice Guo nakatakas.
Oh, mahigpit. Pero yung mga nagbabayad ng mga kwan, pinapatakas. Only in the Philippines. Wala pa yung ano natin, no? Yung boarding. Departure flight. Oh, wala pa. Wala pa. PR, wala pang PR 118. <clears throat> Ah, doon na yung travel tax.
Pwede na bang magpa-travel tax kaya? <laughs>
Mag-travel tax ba tayo?
Oo, para maging exempted.
Hindi, wala tayo travel tax na eh.
Ah.
Walang travel tax kasi immigrant tayo.
Kaya pa nag-travel tax sa KDJ. Hindi. Kukuha ka ng travel tax, ipapapirma mo lang, walang babayaran. Pero pag ano na, pag sabihin ng ano, ng sa boarding.
Sa boarding na magsasabi.
Oo.
Hindi ba pwedeng kukuha na ngayon para hindi hassle mamaya?
Kaya nga. <laughs>
Bakit pa mamaya eh pwede naman ngayon na?
Parehas naman.
Anong pinagkaiba nun?